Doon po sa mga kaibigan nating may karinderya o maliit na tindahan na nagluluto ng ulam araw-araw. Doon po sa mga kaibigan natin na gusto ng mabilis ang luto ng ulam. Nababasa ko po mga comments nyo ha, para po sa inyo to. Isang luto ng bangus na medyo baguls-baguls ng konti. Para naman may maipalit kayo doon sa pang-araw-araw nyong luto ng bangus. Damihan nyo po ang sarsa at ng kahit sarsa pa lang eh, masiyahan na customer nyo. Ang hindi ko po maipapayo sa inyo eh kung magkano per order ang ulam na ito. Pakisagot nga po at na magkaintindihan tayo. At ngayong 95% na pong luto itong bangus, hahanguin ko na ha. Welcome na welcome po kayo dito sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel. Hello po sa inyo. Umpisahan po natin sa sibuyas. Luya po. Bawang. At saka po kamatis. O, sangkutsahin po natin yan ha. Diretso. Kailangan magkaluray-luray itong kamatis natin bago natin isunod yung ating susunod na rekado. Simpleng bahay na naman po yung babahagi ko sa inyo mga kaibigan. Kayo po ba'y nanonood? Nag-enjoy po ba kayo din sa aking ginagawa? Ako po'y nambubulyaw. Sabihin nyo nga po kung taga saan kayo at pag nabasa ko ang comment nyo din sa baba, eh, mabulyawan na kayo nang sumaya naman kayo ng kaunti. Magaligayang kaarawan po dun sa nag-celebrate ng birthday ngayong month na ito ha, ngayong buwan na ito ha. Hello po sa mga bago nating manonood. O ngayon pong luray-luray na yung ating kamatis at mabango na, lagyan po natin ng tubig ha. Ito po yung dalawang tasa. O siya, hayaan po natin kumulo sandali ha. O kumukulo na po. Lagyan natin ng konting seasoning ha. Ang ating shrimp powder. Haluin natin sandali. Konting pamintang durog po. Yung iba'y nagtatanong, laging may paminta niluluto ko. Kung ayaw nyo pong maglagay eh, ayos naman po lang. Katitik na patis lang, katitik po. Ilang piraso lang po itong sitaw na ilalagay ko, oh. Ito po yung natira sa refrigerator. Eh. Tignan nyo, medyo malapit ng masistensyahan eh, dahil medyo hindi na sariwa, oh. Tausi po. Sitaw, tausi. Basta hugasan nyo ng malamig na tubig, ha. At hindi po amoy lata o lasang lata yung tausi kapag ka hindi hinuhugasan ng malamig na tubig. Sabay-sabay na, isang lata pong coconut milk, gata. Hoy, bago to sa inyo ha. May tausi na, may gata. Subukan nyo po. Pangalawang beses ko na pong niluto ito. Nung una ay sinubukan ko muna at baka masama lasa, pero nako, hindi po kayo magkakamalit magugustuhan nyo. Tausi at saka po gata. Yun namang gulay na ating sitaw na inilagay eh, may natira lang po ako. Huwag nyo nang lagyan kung ayaw nyo. Ilalakas ko po yung apoy ha, at hayaan natin kumulo. O siya, nakikita nyo pa, eh, kumukulo na ha, at malambot-lambot na po yung ating sitaw. Tikman nyo na muna at baka walang lasa. <laughs> Ayos na po. Ilalagay ko na po itong ating malunggay. Wala namang lasang malunggay eh. Lagi po ako naglalagay ng malunggay kasi masustansya yan. Medyo mahal-mahal ang malunggay din sa lugar ko. Kaya po inuutik-utik ko kapag ka po ako bumili ng isang plastic na malaking gano'n na, oh, mga 5 ulam po ang aking ginagawa. Oh, ito'y pang-apat, may isa pa. <laughs> Bukas, may malunggay na naman ang ulam natin. Huwag po kayo mabibigla, ha? <laughs> O, tsaka po natin ilagay itong ating bangus. O, ganun lamang. Yung ating bangus po ay 95% ng luto. So, yung panghuli na lang po, o, huwag nyo nang kalikutin at baka magkalirot-lirot yung bangus. Sandaling-sandali lang yan. Takpan po natin. Patayin natin ang apoy at tapos na po yun. Magsaing na kayo. Yan po. Ay kung hindi nyo pa nasusubukan itong ating pinagsamang tausi at saka po gata na may bangus, eh subukan nyo po ha. Shout out po dun sa mga kaibigan nating may karinderya, may kantin na nagko-comment po tuwang-tuwa at bago daw po ang mga ulam na inihahain nila sa kanilang customer, eh, nagugustuhan at nasasarapan. So, salamat din po at nagustuhan nyo naman. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ron Bilaro po.